Balik ko tayo dun sa ayuda. Kasi nga ho mga kababayan, dahil sa nauubos na po ang ayuda natin, tila, tila ang ating gobyerno ay may instruction sa bawat uh, departamento na mag-isip sila ng paraan paano kikita. Ang bira, ginawang negosyo. Hayop yan. Hindi, totoo naman eh, di ba? Parang feeling ko tuloy, feeling ko tuloy talagang uh, uh, pinag, alam mo yon, pinag-utusan uh, o inutusan ng mga sekretary natin na, uy, mag-isip kayo ah. Mag-isip kayo ng, uh, ng uh, paraan para kumita. Nako. Grabe ho. Ay nako, eto tuloy, ipapakita lang akong picture sa inyo. Na, nakita ko lang ho itong picture ha. Nakita ko lang ha. Kayo na lang hong bahala kung uh, ano masasabi nyo sa picture na ito. Oh, kasi nagulat ako sa picture na ito. Sabi ko, pambira naman. Parang may hawig. <laughs> Ha? Parang may hawig. Oh, eto, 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 eto. Ayan, ayan, ha. Ayan, ano na. Lumalangoy sa pira. O, di ba? O, ayan. Sino ba yan? Yan daw ang may pasimuno ng uh, matinding uh, salot diyan sa di umano sa Bicol. Hindi natin alam kung sino ho yan, ha? O, kasi baby. <laughs> Ah, pero may kamukha daw yan, ha? At saka nga, ho, eto, eto pa, may papakita pa tayong isa dyan, ha? Meron ba sabihin ninyo, kayo, no? Ma, banat ba? Maka, ano, maka, uh, ano ka naman, eh. Hindi kasi alam nyo, ngayong, uh, ngayong tagbaha. Oh, ay ngayon, tag, tagbaha sa Bicol. Ay grabe ho, ang dami ho talagang uh, lumubog sa baha. Ay, kaya nga sabi nga nila, mag-iingat po tayo dahil ito yung panahon na kung saan eh, matindi rin ang ano, ang sakit. Anong sakit ho? Sakit ho sa ano, sa sa <laughs> sa high blood. Bakit high blood? Eh, siyempre, ma-high blood ka pagka na, uh, binaha ang iyong bahay, di ba? Parang gaya, no? <laughs> Ang bihirang buhay. Ere. Oy, kung sino man ang gumawa nito, ha, pambihira kayo, ha. Hindi, hindi nakakatawa yan, ha. Parang may hawig ito. Sino ba to? Hindi ko kilala to, eh. Artista ba to? Hindi ko kilala kung sino to, eh. Parang may hawig, ha. Oh, anyway, sabi nga nila, sabi nga, hindi, bakit ko ba sinasabi ito? Kasi nga ho, ngayon pong matinding pagbaha, ha, eh, tila nagpapahiwatig na naman po na naubos ang perang ibinigay sa flood control project. Mantakin mo ha, one billion a day. Huwag natin kakalimutan yon. one billion a day ang flood control project, di ba? Ah, sa buong Pilipinas. Okay? Eh, ang tanong, eto tanong ha. Eto, eto, eto. May papakita lang ho tayo. Ha? Para ho siya, baka sabihin ninyo eh tayo ay uh, uh, masyado naman, wala namang ka, wala namang uh, basihan ng iyong mga sinasabi na ano. O eto, papakita natin ha, kasi pinagpa, pinagyabang pa ho nila eh. Pinagyabang pa ho nila. Eto nga, eh, sabi ko nga ho sa inyo, mabubuking ho yung mga kababayan natin na mahilig magyabang. Ito, halimbawa ho nito, pinagyabang ng Philippine News Agency. Ayan, oh, basahin natin ha. Ah, ito, ito. Oh, ayan, oh, ha. one hundred million structure to offer flood protection and ease traffic in Legazpi. Ang bihirang buhay ire. one hundred million dyan sa Legazpi. Pero binabaha pa rin. Di ba? Oh, ganyan, ganyan. Alam nyo mga kababayan, ba't ko sinasabi to? Kasi diyan nauubos ang pera ng taong bayan and yet hindi nararamdaman. Hindi ho natin nararamdaman kung saan ba talaga napupunta. Flood control project, ayuda, nauubos ang pera ng taong bayan. Akala nung iba, yan po ay galing sa bulsa ng mga politiko, yung pamimigay, yung pag-aayuda, galing sa bulsa nila, kaya nga binoboto ng mga ulul eh. Oh, di ba? Pero ang katunayan po mga kababayan, gumagawa ng paraan ng gobyerno na ito na makakuha ng pera natin. Kung maaalala ninyo, ha, dinivert nila yung pera ng uh, PhilHealth. Di ba? Hindi natin alam kung saan napunta yung pera ng PhilHealth kaysa na ginamit sana sa pagpapagamot sa ating mga kababayan, kinuha nila yung pera ng PhilHealth at nilipat. Bakit nga ho? Again, nauubos ang pera ng taong bayan dahil sa ayuda at flood control project. At dahil po dyan, meron na namang naisip ang ating gobyerno na ang magsasakripisyo po, walang iba kung hindi tayong mga Pilipino. Tayo pong mga Pilipino ang magdudusa na naman sa kawalangyaan nila. Gusto ninyo malaman kung ano po yun. Eto, papakita ko sa inyo. Tayo na naman ang magdudusa. Eto, eto, eto. O, panoorin ho natin ito ha. Panoorin natin. O, pasok, pasok.
Required nang mag-report sa L T O ang mga nagbenta at bumili ng segunda manong sasakyan. Ang mga hindi susunod, pagmumultahin ng forty thousand pesos.
Mantakin mo, ha? forty thousand pesos. Yung mumulta. Di ba? Bakit? Paano? Pag hindi ka ho nag, uh, nagsabi sa L T O na binenta mo na. Eh alam naman po natin, ang dami na nangyari dyan at napakahirap po na yung pupunta ka pa ng L T O, sasabihin mo pa, alam mo yung sagabal na ho sa ating buhay na ang hirap-hirap pumunta, ang traffic-traffic, eto ho at ang haba-haba ng pila. Dagdag na naman sa tinatawag na red tape.
Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
May second-hand ba kayong sasakyan o motor? Nakapangalan ba ito sa inyo o sa una pang may-ari?
Oh.
At alam nyo bang obligado kayong i-report sa Land Transportation Office kung nagbenta o bumili kayo ng second-hand na motor o sasakyan?
Nako. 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 Mm.
Yan ang sinasabi ng administrative order ng L T O na inisyu noong August thirty.
Nako.
Nakadetalye rito ang mga tungkulin ng seller at buyer ng sasakyan. Ang nagbenta, required mag-submit ng official receipt at Certificate of Registration o O R C R at deed of sale ng sasakyan. Dapat ding magpakita ng I D ng seller at buyer. May limang araw ang seller para kumpletuhin ang requirements pagkatapos ng bentahan, habang ang buyer meron namang twenty working days para maipalipat sa kanyang pangalan ang
Ah, alam nyo ba na napakahirap gawin po niyan? Ako kasi, sa totoo lang, meron ho tayong binili na second hand. Pinalipat ko ho sa akin yung pangalan. Ah, alam nyo, napakahirap po gawin yan. Wala akong problema sana. Alam mo sa Pilipinas, kasi sa ibang bansa, ang dali naman sumunod eh. Di ba? Ang dali hong sumunod sa patakaran ng ibang bansa. Alam mo kung bakit? Kasi madali yung proseso. Hindi ka yung mahihirapan, hindi ka magpipila-pila. Sandali, sandali. So, Banat By, sinasabi mo ba na tayo ay hindi yung handang magsakripisyo? Hindi ho sa ganun. Mga kababayan, sa bawat trabahante na mag-asikaso ng dokumento, kailangan po siya mag-absent. Sa bawat Pilipinong mag-aayos po, eh kailangan ho siyang, kasi tandaan natin, office hours po yan. So, ibig sabihin, ag- sagabal po yan sa kanilang trabaho. Eh marami po dyan nagtatrabaho na arawan. Marami po dyan sa ating mga kababayan, pag walang trabaho, walang chicha. At marami po sa kababayan natin na tinatawag na isang kahig, isang tuka. Pag hindi nagtrabaho, walang chicha, walang pagkain. Eh napakahirap po para magpapalit ka ng ganyan. Sa madaling salita, ngayon nga na wala pa yung restriction na yan o wala pa yung batas na yan, ibig sabihin yung itong nakaraang ano, mga buwan, napakahirap na ang gawin, napakabusisi na, kailangan ka pa pumunta sa, sa kung saan saang ahensya ng gobyerno, red tape eh, ang daming pipilahan. Minsan, kailangan mo pa maglagay. Di ba? Pahihirapan ka pa. Kasi nga, para maglagay ka.
So sagabal sobra. Tapos ngayon, gagawin pa nila yan kahit hindi pa handa ang sistema. Napakinggan ko nga yung interview ni uh, Ted Failon, ang haba lang kasi, doon sa L T O chief. Alam mo, kahit yung L T O chief, ang daming hindi alam. Sabi ko, ba't ka naging L T O chief? Ang dami niya akong hindi masagot na tanong. Sabi niya, pag-aaralan namin yan. May batas ka na. May administrative order ka na. Hindi mo alam? Pambihira ka naman. Dude, what's happening? Nagbibigay kayo ng order, nahihirapan ba kayong uh, nung implementation kung papaano? Ang dami kasi tanong ni ano doon, ni Ted Failon. Eh paano kung hindi mo na mahagilap? Paano kung ganito? Paano yung sa buy and sell? Alam mo, sagot lagi nung chief, pag-aaralan natin. Sabi ko, sandali, sandali. Anong pag-aaralan? Eh may batas ka ng ginawa. Pambihira kayo. Kaya nga, alam mo mga kababayan, hindi ho ito maliit na bagay. Hindi ho ito simpleng bagay. Dapat po tayo mag-ingay dito. Bakit to? Mantakin mo pag ikaw nahuli, di ba? Na ang gamit mo lang open deed of sale na pinagbabawal na ngayon ng mga H P D. Yung open deed of sale. Kailangan pirmado na, kailangan kumpleto na. Di ba? Eh, tanungin ko kayo. Sige, sige, sige. Tanungin ko kayo mga kababayan. Sino ba ang bumibili ng second hand? Yung mga katulad ko. Yung middle class to low to lower uh, lowest class. Di ba? Yung mga mayayaman katulad ninyo, mga congressman, kayo mga politiko, kaya niyong bumili ng Mercedes-Benz. I-display niyo pa nga eh. Pagyayabang niyo pa, ah, binabaan ko ang ano, ang torque. Pero maganda pa rin, di ba? Kaya niyong bumili kasi ng brand new. Di ba? Eh paano na yung kami mga tulad namin na hindi makabili ng brand new? Paano na yung mga networker? Bakit ba mainit ang ulo mo sa mga networker, ano? Hindi kasi yung mga networker, bumibili lang mga second hand na sports car eh. Tapos ipagyayabang nila eh. Sasabihin nila, yumaman kami! Nagpapasa-pasa lang kayo ng sports car eh. Hindi, hindi, hindi. Iba, ibang topic yun, ibang topic yun. Ah, talay, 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 talay.
Sasakyan. Tig twenty thousand pesos ang multa kung hindi yan magawa ng seller at ng buyer. Noong September sixteen pa ito sinimulang ipatupad ng L T O. Retroactive din yan. Ibig sabihin, sakop nito ang mga nagbenta at bumili ng second-hand na sasakyan bago pa man inilabas ang utos. Sabi ng L T O, alinsunod ito sa Motorcycle Crime Prevention Act.
Under our law, in case
Target na naman nila ang motorcycle nito. Di, wala talagang alam tong gobyerno natin. Ang hirap talaga pagka nagkaroon ka ng gobyernong laki sa layaw, ano?
Mga gobyerno nga mga nakaupo spoiled. Yung mga nakaupo yayamanin. Yung walang alam sa, sa, sa ground. Hindi nila alam. Karamihan ng mga bumibili diyan sa mga ginagamit sa riding, uh, in, riding in tandem to. Riding hailing, uh, di ba, taxi o di kaya yung uh, mga food delivery. Marami ho dyan bumibili mga second hand. Kasi nga, kaya nga ho sila nagtatrabaho ng hirap na hirap eh. Alam mo, hangang-hanga, walang biro ah. Hangang-hanga ako sa mga delivery tsaka mga taxi ano. Dahil napakahirap po. Ang panahon ngayon, init, lamig, ulan, baha, init. Di ba? Ganyan noong talagang maaraw, matindi. Di ba? Tapos, mangungutang pa yan. Mga kababayan, uutang pa yan sa mga ano, sa mga lending company dyan para makabili. Di ba? Ng uh, mga second hand na motor. Tapos, eto, bibigyan nyo na naman ng pahirap. Pahihirapan yung, alam mo yun, mag-asikaso. Okay lang sana kung digital na lahat eh. Di ba? Yung, I mean, digital na lahat. Eh, tinanong nga ni Ted Failon yan eh. Ah, ano ba, gagawin na ba digital yan o mano-mano pa rin? Ah, hindi pa tayo kasi sure sa digital eh. Medyo aanuhin pa din daw. Kasi paano mabe-verify yung mga, mga documents. So sa madaling salita mga kababayan, bagong pahirap na naman ito. Wala ka magagawa kasi mag, ang laki ng fine. Oh.
Of accident po, ang liable po dyan is the registered owner. Malaking abala na po yan para po sa mga nagbenta ng sasakyan.
Pero marami ang ngayon lang ito nalaman.
Grabe naman yun, magmumulta ka ng wala sa ayos.
Oo.
Lalo na't yung pinagbilan mo ng motor eh galing pa ng probinsya.
Nakakagulat para sa amin na gano'n yung kalaki yung
Wala naman silang pakialam sa atin eh. Ito ang gobyernong walang pakialam sa atin. Alam mo, ang layo talaga eh. Anong panahon ni Duterte, alam niyo ba, talagang tema ng pamahalaan ni Pangulong Duterte, comfortable life. Yun ang tema ng pamahalaan ni Duterte. Ha? Ngayon, hindi. Ano, ano sa tingin ninyo ang ano ng uh, anong ano ang tema ng gobyerno? Ayuda is life. Kung sa atin noon, comfortable life kay Pangulong Duterte, ngayon ayuda is life. Ang nakakainis nito, yung bawat bigay nila sila bida. Pero saan nila kinukuha yung pera? Sa atin. Sa ating mga taxpayer. Sa atin. Tayo rin na magbabayad nung mga ibinibigay nila, pero sila bida.
O, di ba? Ang mga gago rin, ano?
Multa. Kailangan siguro mapag-aralan po mismo ng L T O kung
Hindi, kaya nga ho, kapatid, mga kababayan, mag-ingay po tayo. Hindi ho ito simpleng bagay. Hindi po ito nakakaligtaan to dahil sa mga malalaking isyung pinalalaki nila eh. Actually, hindi pala malalaki. Walang kwentang issue na pinalalaki nila. Diyan sa Quadcom, di ba? Paulit-ulit na lang sa Senado. Yung kaso nasa... Hindi, isipin nyo to ah, yung kaso nasa husgado na pero papatawag pa rin sa ano, sa Senado. An- ano kayo? Si- sino kayo? May kaso na eh. Oh, may batas ka ba dyan ginagawa? Wala. Oh. So ano na naman katarantaduhan yan? Eh kasi nga ho, para ho ma- ma- mawala ang focus sa mga katulad nito. Nakakalusot yung mga ganito eh. Na dapat yan ang pinupuna natin ngayon. Ay mga kababayan, if I were you, ay uh, i-share ho natin itong video na ito sa mga ano. Pasakit to ito, yari ho tayo. Marami yung mga Pilipino ang tatamaan dito.
paano po yung dapat maging ah, proseso nung kanilang pinapatupad na batas na yan.
Para sa isang urban transport expert, pampatagal lang ito ng proseso.
I think their really excuse is they want to terrorize motorists para they come across at manikluhod sa kanila.
Pag-aaralan naman ng L T O ang pagpapalawig ng deadline sa requirements.
Correct.
Hindi rin daw agad babawiin ang lisensya ng mga lalabag, pero magkaka-record sila sa L T O. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa.
Oh. At saka sinabi dito, retroactive ah.
Nagbenta, required mag-submit kung nagbenta o bumili kayo ng second-hand na motor o sasakyan.
Dali ah.
Yan ang sinasabi ng administrative order ng L T O na inisyu noong August thirty. Nakadetalye rito ang mga tungkulin ng seller at buyer ng sasakyan. Ang nagbenta, required mag-submit ng official receipt at certificate of registration o O R C R at deed of sale ng sasakyan. Dapat ding magpakita ng I D ng seller at buyer. May limang araw ang seller para kumpletuhin
Grabe, no? Paano kung wala na? Hindi mo nakilala kung sino yon, wala na. Yari ka talaga.
ang requirements pagkatapos ng bentahan, habang ang buyer meron namang twenty working days para maipalipat sa kanyang pangalan ang sasakyan. Tig twenty thousand pesos ang multa kung hindi yan magawa ng seller at ng buyer. Noong September sixteen pa ito sinimulang ipatupad ng L T O. Retroactive din yan.